Limang araw na namin dito sa isla, mga langga. So, Diyos ko, si Paulo pagkagising, diretso landing agad sa buhangin.
Hä?
Direct, direkto talaga kami sa buhangin.
Sicher auch.
Kaya nakahiga kami sa buhangin.
achtzehn hat die
Ayan, yung buhay namin ngayon is seventy-five percent um, buhangin at twenty-five percent kalat.
Hier. sechzehn. sechzehn, dann ist hier Chidols.
<laughs> Grabe, araw, every hour yata ako nagtatanggal ng buhangin dito sa kusina namin.
Ich sollte mal sechsunddreißig.
Imagine, sa liit ng auto namin.
Wo ist der Ventilator?
Nagkasya lahat iyan.
Habt ihr den Ventilator geklaut?
Yes, ang laki ng tent namin.
Paolo hat ihn geklaut.
Nagkasya lahat ng gamit na yan sa auto namin. Kaya, Diyos ko, maraming liligpitin pagka-uwi. Ang daming kalat, di ba? O, yan yung buhay namin ngayon. Five, five days pa lang yan. May two days pa. Ay, kakapoy. <laughs> Lingaw kay mga kids, oh. Lingaw pod si mama, sige. Lingaw pod si mama, sige. Sige, kuan ani, limpyo aning kalat dire sa si Paulo dire, oh, murag hubog ni si Paulo dire. Kapoy na kay init kay akong lawas.
Alex, hier die Fernbedienung von dir.
Sige, pagsyagit-syagit mo.
Gib her.
Sus, tagbaw na ko aning limpyo mga mga langga. Ito ba yung sinasabi na life in an island? Ah, ah the islanders.
sechzehn, sag ich.